How can I find a family?
Yeah.
Hmm.
Like not just one person, a family that would consider me a family like this.
Mhm.
Hindi ka makakahanap ng, ng, ng hindi lang ng, ng babae, kundi na pamilya na ganyan sa'yo, bro.
Yeah.
Like
Mhm.
Yeah.
parang ang pakakasalan mo kasi hindi lang yung babae, kundi yung family.
That's true.
Ano yung, let's just say, um, kasi obviously nagkakaroon ng mga parang misunderstanding sa relationship.
Gano'n.
Ano yung pinaka-worst na pinag-awayan nyo?
Hmm. Pag-update. <laughs>
Really?
Like, so pag-update sa isa't isa?
Hindi, nung, uh, nung ano kami, first year niya sa college nun. Nag-break kami nun eh.
Oh, okay.
Kasi toxic ako nun eh.
So, oh, okay.
Kasi nagpapa-update ako, taxo. Taxo season. Ibig sabihin, sobrang hirap ng taxo sa forestry eh. Hindi ko naintindihan na busy siya nun. Nagalit siya.
Oh.
Nakipag-break ko talaga yun.
<laughs> Sabihin mo, sabihin mo.
Ko talaga, alam niya yun eh. Alam niya yung talagang pinaka naging ano ng relationship namin eh. Nakipag-break, one month akong hindi kinausap.
Oh?
<chuckles>
As in, wala.
Tiniis ka niya ng one month?
Tin- hindi umuwi ng Batangas.
Saan umuwi? Sa Laguna?
Taga doon siya eh. I mean, nandun yung hindi, hindi, taga Batangas siya.
At taga Laguna ba siya? Nangula lang ako.
I mean, andun yung school eh.
Ah, yeah.
So, hindi siya umuwi.
Oh.
Tanda mo ba yun? Hindi ka, hindi
<laughs> Galit na galit siya.
Sabi mo, sabi mo, sabi mo, tanda.
ka, hindi, hindi ka umuwi noon. One month.
<laughs>
<laughs>
Tinetext ko siya everyday.
So, sumakabilang bahay.
Hindi naman.
<laughs>
<laughs> Tinetext ko siya everyday, ha?
Yeah.
Yeah.
Hindi ko nire-reply yan.
So so wait, parang hit ba yun sa ego mo?
Oh.
Kasi 'di ba lagi sinasabi mo na feeling mo ang
Oo.
Ikaw yung
ganda-ganda,
Oo,
hinahabol.
oo,
Ikaw yung hinahabol.
oo. Sabi ko,
yeah.
Na-realize mo ba?
putya talaga. Oo. Kala ko kasi magte-text siya like after two days.
Yeah.
Kasi gano'n naman eh.
One month.
Yeah.
Damn.
One month yung ko tinext.
So nakahanap ka ng katapat mo basically, yeah.
I think so. Nakakainis. Naaalala ko na naman.
<chuckles> Lagot ka mamaya eh.
Na, <laughs> nababad trip na naman ako.
<laughs>
<laughs>
Kasi iniisip ko, kung talagang love mo ko, ba't mo ko tiniis ng one month?
Pero actually, it's good kasi imaginein mo ah, hinahanap mo siya.
<laughs>
Yeah.
Like, imbi- kasi kung ibang guy yan, maghahanap ka ng ibang attention.
Oo.
Isn't it?
Yeah.
Yeah. Pero alam mo, totoo yan.
Diba?
Kasi nung, kung before yung kasi ibang jowa ko, yung gagawa ko ng, hanap ng ibang boyfriend that time.
Oh, exactly.
Mm.
Nung time na yun, ang ginawa ko lang, ah, yung mga, alam kong ayaw ni Eman, hindi ko ginagawa.
Hmm.
Eh kung iba yun, kung iba yun, gagawin ko lahat ng ayaw mo, di ba?
Oh. Aas- asarin mo, asarin mo.
Oo, asa rin ko, pero pag kay Eman hindi, talagang quiet lang ako.
Yeah.
Oh.
Mm-mm.
Pero paano kayo nagkaayos? Like, nag-message na lang siya after a month or
Umuwi siya after a month, graduation ko kasi.
love ka pa rin.
<laughs>
Oo, nakipag-inuman.
Oh. Oo.
Pag-inuman siya sa friends niya.
O paano, paano? Nag, first kayo nagkita ulit? Anong...
La, sa simbahan ng taal, Jeje mo na yarn.
Ay, hindi! Sa simbahan?
Jeje. Yun ang meet, kasi ano bang meet up place mo lang naman sa doon. Wala, simbahan lang.
Oo.
Yeah.
Simbahan, sa ama namin.
Oh, ha, holding hands.
Hindi ata kami mag-holding hands, parang bad trip, bad trip.
<laughs>
Nasa Los
God gave me you.
Yeah.
Baños kayo nun eh. Hindi ako sumama sa Los Baños.
Oh.
Sabi ko may project.
Pero wala talaga.
<laughs> Classic excuse.
Oo.
<laughs> Oo, wala. So yan, nagkabalikan kami eventually.
Oh my God.
Pero like talagang nakipag-break siya nung sinabi niya, like through text or like,
Oo. Text kasi di mo kami nagkita eh.
anong anong reaction mo nung nagkita kayo tas parang, ano on the spot sinabi niya kayo na ulit?
Hindi, nag-usap kami nun eh. Makita kami ng tore, syempre. Ano yun eh?
Ah!
Ano, ano yun eh?
Yeah!
Ano tawag doon? Like, hindi, I
Malay ko,
Vows,
mean,
um, tour
vows.
hindi.
tourist spot?
<laughs> Tourist spot.
Hindi. Ano yun eh, part yun eh.
<laughs>
Kailangan mo makita ng tore.
Para dramatic.
Ganun yun.
Eh, parang dramatic.
Pero dramatic, syempre.
Oh.
May bayad na yun ngayon though.
Meron no. Hindi na nga pwede makita yun.
<laughs>
Ano, ano, paano, paano usap niyo nun?
Hindi ko maalala actually. Tagal, kasi yun yung first year namin together eh. twenty nineteen.
Oh. So talagang yung, yung, yung time na umakyat kayo sa Torre, yun yung nag-seal na.
Oh, pero alam mo yung breakup namin na yun, yung talagang nag, nagtibay, kumbaga,
Oo, parang kumbaga,
Yeah.
sa buong relationship namin.
kumbaga, hinumble down ka nun eh.
Doon ko kasi natut-
Yeah.
Di ba?
doon ko natutunan kung anong klase siya.
An- yeah.
Yeah.
Doon niya din natutunan kung anong klase ako. <laughs> Natatawa ko.
<laughs> Yeah!
Natatawa ko pag naalala ko nung klase ako.
Ano klase ako?
<laughs> I mean, doon kami nagkakilan, kilanlanan ba?
That, yeah.
Is that the term?
Yeah, yeah.
Pero right after nun, wala nang anything worse than this.
Ah, wala na.
Yeah. Kahit nung pumunta ka dito, kahit nung nagmumurahan kayo.
Wala.
Oh my God, I know.
Hindi, yung mura namin, ano yun, ito kasi pinapalala.
Love,
Ano yun?
<laughs>
Yung joke-joke lang namin yun.
like love, love, ay, yung love, parang, o yung parang lovey-dovey nyo na usapan lang.
Hindi kami nagmumurahan yan, no? Oo.
Oo.
Parang tayo.
Paano nga mura mo?
Yeah.
Parang tanga na to, hindi ganyan yun. Ganon.
Oo. Minumura mo siya, paano?
Hindi, ah, sabi mo putang ina mo talaga.
Oh, yeah, tangina na talaga nito eh. Ganon kasi kami.
Oh. So pag nagkaanak, tangina talaga nito eh.
Oo, yeah.
<laughs> Sasabihin mo, sasabihin mo sa anak mo, ganun.
Back to you.
Hindi ganun talaga kami mag ano eh. Ganun, ewan ko, ganun talaga eh.
Oo. Pero like, let's just say, ikakasal kayo. Paano yung vows niyo? Tangina talaga nito eh.
Oh my God, I know.
<laughs> Kasi parang, like, I, kasi di ba,
English daw.
La.
normally kapag yung mga kasalan, gagawa ka ng mga note na sweet.
Oh, yeah, sa yeah.
Paano, paano mo,
Parang ayoko na nga eh.
<laughs>
Like before,
so ano na lang kayo, mag, magle-live-in na lang, live-in.
Elope.
hindi, before kasi talaga pangarap ko talaga yun eh. Mga kasal-kasal na.
Yung,
Tapos parang eventually as I grew older and wiser, yes!
wow! Yes, yes.
Tangina, taray.
Sobra yun. Hindi actually, nagtrabaho lang ako, naramdaman ko lang kung paano,
<laughs>
Alam mo paano kumita ng pera.
gaano kahirap kitain ng pera. Ko, ay shit, sayang.
Yeah.
I mean, hindi naman siya sayang kasi it's a wedding.
Yeah.
It happens once in your life.
Uy, you're not sure.
I know.
<laughs> May di may divorce dito.
Oh, yeah. Oo.
But, I know, pero ewan ko.
<laughs>
Parang ayoko na.
True, true, true.
Yeah.
Ayoko na rin na madaming nangingialam. Dati, lagi ko kasi iniisip, diba, kung ano sabihin ng iba. You know that.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Mahirap nga naman kung laging ibabase mo yung gagawin mo sa sasabihin ng mga ibang tao.
Oo. Lagi, lagi ko yun eh. Lagi, ganun talaga akong person, iniisip ko lang sabihin ng iba.
Yeah.
Yeah.
Tapos parang ngayon, parang gusto ko na lang ng quiet life.
That's actually good. Actually, nitong taong ko lang, actually, I've been trying to understand yung idea na parang um, what other think of you
Yeah.
Yeah.
is none of your business.
That's true.
Yeah.
'Di ba?
Mm.
Parang, the fuck, like, Kung ano isipin nila, wala kang pake doon kasi problem. Like, you know,
True.
Yeah.
you know, tsaka yung isa sa sinasabi ko lagi na parang pinipreach ko ngayon is yung peace of mind.
Oh my God, bestie.
Like, I'm gonna go my way na parang magalit ka na sa akin pero as long as I'm protecting my peace,
Yes. Exactly.
Si ate ganyan talagang motto
I don't I don't care. 'Di ba?
Yeah.
niya. <chuckles>
Parang yun na yung parang yung mantra ko ngayon na parang, you know, if uh, if it costs my peace, it's too expensive.
Mm-mm.
You gotta get rid of it.
Exactly.
Yung ganun.
Yeah. Yeah.
So tama yun. Like gusto ko yun. Yung parang kung ano yung gusto mo, wala kang ginapakan tao.
Yeah.
Fuck, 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 fuck,
Yeah.
Yeah.
fuck yung sabihin ng ibang tao, di ba?
Yeah.
Like legit. Di ba? Parang ganun. So sa'yo, Pat, ano yung pinaka-worst na pinag-awayan nyo nung, I don't know, like yung sa relationship mo ngayon or sa previous relationship, yung worst sa lahat?
Yung sa ngayon, we don't fight.
Obviously kasi parang honeymoon phase pa.
I feel like, yeah, pero no, nagkaroon kami ng isang conversation though. Akala ko may break kami. <laughs> Yeah, kasi
Agad. Ganun na ba kayo katagal nitong ni, nung bago mo today?
like four months?
Oh, actually tagal na rin pala, no?
I know, nagulat na ako eh.
Ang bilis.
Yeah.
Ang bilis, yeah.
I know. Yeah, yeah, yeah. Kasi parang ano yun eh. Ako kasi top one sa akin, consistency. Tsaka gusto ko lagi clear yung communication.
Mm.
Kasi I don't wanna waste each other's time.
That's true.
Yeah.
That's true.
Parang for me, ayoko mag-invest ng time sa'yo if I don't see you as someone that I can depend on, communication-wise, and you know, like, and a lot of things.
Oo.
Yeah. Yun, akala ko talaga. Tapos, <laughs> funny nun actually. Magde-date kami.
Yeah.
Bumaba ako. Papunta kami rec room. <laughs> Rec room date yun dapat. So fun yun, di ba?
Yeah.
Eh, feeling ko stress din ako sa work nun. Tapos, parang ano ba yun? Nagkaroon kami ng inconsistent. Bestie, sobrang crazy nito. Ah. Baliw ako actually nung, nung week na yun.
Yeah.
Kasi, parang, race, hindi, mga one month ago na to.
Recent lang to or like a few months ago? Okay.
Parang sabi ko sa kanya, um, pagsakay na pagsakay ko ng car, sabi ko, um, parang sabi ko, what's up?
Yeah.
Sabi ko, what's going on? I feel like, I feel like may mismatch sa communication natin lately, ganyan.
Yeah.
Tapos nagulat siya. As in parang taken aback siya. Sabi niya, parang what, why? Parang sabi niya, what's going on? Parang, um, let's dissect this, sabi niya. Tapos sabi niya, should I park? <laughs> Nag-park pa kami. Yeah. Kasi nga, ready akong bumaba ulit sa kotse na ayoko na eh, ganyan eh.
Oh.
Yeah. Tapos parang sabi niya, so dinisect niya. First time kong maka-encounter ng ganun actually, na, na early on sa relationship, na as in sinabi niya na parang, okay, so so you're feeling this, pero let's dissect the facts. Ganito, sabi niya, when was the last time na nakita tayo? Sunday. Tapos sabi niya sa akin, it's only Tuesday. Sabi niya, <laughs> sabi ko sa'yo, baliw ako that week eh.
Oh.
Oh, wow.
Yeah. Tapos sabi niya, yesterday, sabi niya sa akin, um, di ako nakatext nung ganitong oras kasi busy sa work, ganyan. Pero I texted you nung right after, like, mga twelve noon.
Yeah, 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 yeah.
Ah, addict nga ako. <laughs> Hindi ka, kasi naman usually nine, nine, ten, ganyan, nagte-text na siya.
Yeah.
Yun, tapos parang hindi siya nakatext. Nag-text sa twelve. So, uminit ulo ko.
Oh, wow.
Mm. Tapos na, nung Tuesday, na late. First time niyang malate sa lahat. Lagi siyang early. I'm always late, pero lagi siyang early.
Yeah.
First time niya malate, bestie. Late siya ng five minutes. <laughs> Now that I look back, late lang siya ng five minutes. And it's because he was having dinner with his parents. Tapos na, he lost track of time. Pero five minutes, sabi ko sa'yo, baliw ako nun, eh, di ba?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Tapos, alam mo yung parang sabi ko sa kanya, wow, I'm fucking crazy. Ko like, fuck, like what's happening? Tapos yun, yeah.
Like sinabi mo talaga sa kanya.
Tapos, ayun, tapos nireassure niya ako. Pero like, honestly, I went there ready na, ayan, na like, na wala na.
Mag-storm out na.
Kasi nga, sabi ko, I don't wanna waste my time. So yun. Tapos doon ko na-realize na parang sobrang big sa akin ng communication piece. I feel like sa lahat naman ng relationship though, right?
That's true. That's true, yeah.
Like foundation talaga siya ng security.
Yeah.
So yeah. Pero like sa others,
Pero like after nun, parang ganun ka pa rin ba sa kanya? Like, na- like na-realize mo na, that's actually good.
no, it was so good. Oo. Oo. Sobrang secure niya kasi. Ako kasi medyo addict pa rin ako sa, you know, medyo may ano pa rin eh.
Yeah. Pero kasi like ngayon, nagte-text siya sa'yo, ikaw ang hindi nagre-reply.
Pero ganun talaga ako. Like ever since.
And he's okay with that?
I hope so. <laughs> And I, I told him from the get-go eh. Sabi ko, like nagsastart pa lang kami nun. Parang, I think first date ko sinabi yun.
Yeah.
Sabi ko, I have a life outside of dating. Sabi ko, and hindi ako texty.
Oo.
I mean, I like texting my friends.
Yeah.
Kasi nandun, meron na kaming na-build eh. You know? Like I, and yeah, andun na ako sa stage na parang I, yeah, and I feel like you deserve to be incorporated sa everyday ko.
Oo, yeah. May ano na kayo. Comfortable na kayo mag... Oo, oo.
Ganan.
Yeah, you have to earn it.
Exactly. Like, hindi naman pwedeng kakabago nyo lang may spot ka na agad sa daily ko, ganyan.
Yeah, yeah. That's true. That's true. That's true.
Yeah.
Yeah. But do you think he's earned it or...
I feel like, yeah.
Yeah.
Sobrang consistent din.
Actually, yeah.
Yeah.
Actually, like, na-meet ko siya.
Yeah.
I think he's...
Oh, yeah.
No.
He's ano, yo.
Yeah, good guy.
He's, is, he is.
Sobra. Yeah.
Yeah.
Super, super good guy.
And that's good. That's good. So, like, I think ang ganda nung kasi from the get-go, like, early on, na, na naparealize niya na agad sa'yo yun.
Yeah. Yeah. I know.
You know, like, I think mahirap yun ah, sa early, sa early stage.
Yeah.
No, especially kung knowing each other pa lang.
I know.
Mm-hmm.
Kasi pwede mong i-consider na, tangina, pride ko to eh.
Yeah.
So parang imbes na tanggapin mo yung sinasabi ng ibang tao, kukonsider mo na red flag yung sinasabi niya. When in fact, ikaw pala yung
Oh, that makes sense. Ikaw yung red flag.
Red flag.
red flag.
<laughs> I keep saying that.
Diba? Mahirap yun. Like, mahirap
Yeah.
Yeah.
ma-realize yun. Which is good kasi na-realize mo.
Oo. Mm-mm.
Diba?
Now I know, like, alam ko talaga, ta-, na between the two of us, ako yung walking red flag.
Red flag ka talaga.
Huwag ka nang magsalita.
Oo, hindi,
<laughs> Hindi na.
Paano, ba't nga ba, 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 bakit nasabi mong red flag si At?
totoo. Hindi, feeling ko lang red flag. Sabi mo, gusto niya nagte-text sa kanya. Pero hindi naman siya nagte-text ba?
Nagte-text ako, pero hindi, busy ako today eh.
Minsan lang. O, see? Pero hindi maintindihan, busy yung isa.
But, hoy, gets ko yun though. And then, nag-mature na ako dun.
Yeah.
I'm just saying. Pero yeah.
Pero actually, much respect to him na hindi siya like, kasi kung ibang guys yun, ako lang ah, for,
No. Yeah.
Mm-hmm.
for me ah, kung sa akin nangyari yun, like, okay.
Mm-hmm.
Like, at, at this point na kung ako na, parang, okay, like, Gusto mo ganito ako consistent lagi pero like, ibabalik ko sa iyo yung tanong,
Yeah. Mm-hmm. Ikaw, like,
Yeah.
ikaw ba?
holy.
Alam mo yung ganun,
Yeah.
<laughs> Yeah.
parang being real kasi, di ba? Like, nando ka na rin sa phase na ayaw mo mag-aksaya ng panahon.
Yeah, yeah.
Like, yung sinasabi mo, which is actually good.
Yeah. Mm-hmm.
I think this guy is actually good for you.
Yeah.
Like,
<laughs> Ano ba yan? <laughs> We'll see. Hindi, pa- pa- para sa akin though, like, ang masabi ko lang, I, hindi ako nagre-rely pa rin sa words.
yeah.
Like, I, and, kahit twenty years na kami, actions will always speak louder yeah.
True, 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 true. So, speak, yeah, speak louder than words.
than words. Yeah.
Yeah.
So, you know, kahit anong bulaklak bigay mo sa akin, kahit gaano kadaming
Bulaklak na may tripod.
<laughs> gago.
<laughs> Yung pangpatay. <laughs> Nagets mo ba yun, Mel? Yung may paa.
Hindi ko agad, hindi ko agad na-gets yun.
Ang tagal. Sabi ni Bel,
Di ba?
<laughs>
sabi ni Bel,
<laughs> Ano kaya yun? May tripod yung bulaklak.
gago. <laughs> Yeah, pero diba, like, at the end of the day, kahit pag ano, anong sabihin mo sa akin, if if your actions don't match your words, it doesn't matter.
Yeah.
Like, that's a no for me.
That's true. That's actually true. Yeah, yeah.
Diba?
That that makes sense. Pero like, meron ka pa bang worst experience sa pinag-awayan in a relationship before?
Oh, kami ni, oh, muntik ko sabihin. <laughs> Kami ni, <laughs> feels good.
Yo, sinabi.
Ay!
Feels good to say it.
Kami ni Toot.
<laughs> Hindi, madami kami noon.
Okay.
Nung, nung lalo nung L D R.
Pero like, meron kang worst talaga.
Yeah. Yung, holy, ano ba yung, ang lala nun na pinag-awayan namin yung nanay niya.
And ano yung nangyari?
<laughs>
Ah, talaga?
Oh, really?
Oh, yeah. Nasa bus pa ako noon, puta. Nasa Buendia ako. Gago, init ng ulo.
Oh, shoot.
Yeah, kasi yung nanay niya, feeling ko, hindi ako type eh.
Ah, talaga?
I feel. Yeah.
Like, sa, sa, sa mo na, sa mo nahugot tong idea na hindi ka type ng nanay?
Oh, yeah. Alam ko yun.
Hindi lang siya engaged sa akin. Parang mas gusto pa ako nung lolo niya kaysa nung nanay.
Oh, okay. Ah, talaga?
Tas, yeah.
Baka type ka ng lolo niya. <laughs>
<laughs> Gago. Hindi, tas yung mga tita din. <laughs> Yung mga tita din niya eh, like mabait sa akin eh.
Okay.
Pero yung nanay niya parang cold. But I guess, I guess as a mother, kaya, yeah.
Thing. Intuition
Ket, uy, go.
And is panganay.
Oo. Hindi, kaya takot ako sa nanay.
or gut feeling?
Yeah. Nakakatakot kaya makamit ng nanay. As a girl.
Actually, ako naman opposite. Kasi mas attached ako kay ma- sa nanay.
Yeah.
So I feel like mas ano ako, like madaling mag-click sa mga nanay. Parang mabilis.
Mm. Exactly. Kasi nga, boys are always attached to their mom, I feel.
I feel like,
I mean, not that's a general rule.
yeah. Or I, I think it may depend sometimes sa, sa I guess sa character din nung, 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 nung kung sino yung ka-interact ko.
Mm-hmm.
But for the most part, sa nanay, yeah, mas ano ako.
Mm-hmm. Yeah. Oh, kayo nga nalala lip.
So, eight hours kami nag-podcast.
<laughs>
<laughs> Di ba?
I know.
Yeah. And then, yeah.
Yeah. Madama, ano yun, maraming ano yun. Madami kaming away nun, actually.
Anong kinatapusan nun? Nung away niyo na yun?
Hindi kami nag-usap. Actually, yun yung parang breaking point. Pa-breaking point yun.
Oh, kasi L D R na rin kayo nito eh.
Ah, uh, ang hirap na rin nun eh. Yeah.
Yeah.
One week, hindi ako tinext ang puta.
That's one week.
Gusto mo yun? I know, but one week, it's like forever kapag hindi mo alam what what's going on sa buhay niya.
Yeah.
Yeah.
Uh, tapos nalaman ko, nagpunta sa concert kasama yung ex.
Ex.
Oh, diba? Kung putang ina mo ko talaga eh.
Sino yan? Sino yan?
Char.
Oh, wow.
Sino yan? Ah.
Gago.
That's kinda crazy.
Yeah.
Kami ba nito? May pinag-away na ba kaming matindi?
Yeah. Yung matinding matindi ah. Dali. <laughs>
I think, I think yung pinakamalala lang na pinag-awayan namin, I think di pa kami nun eh.
Pero meron ata akong kinakausap na ibang babae.
Uy, gago, si Bel ka talaga.
The, like this was oh, twenty, twenty seventeen pa.
Tignan mo, kanina makapaghugas kamay, oh. <chuckles>
twenty seventeen. Um, umiyak siya sa sasakyan.
Sino?
Si Janie.
Uy, si ulo ka.
Yeah, umiyak siya.
Oh.
<laughs>
Tapos, naalala ko, parang, ano, sabi niya, kung ganito lang din, sabi niya ganun. Tigilan, like parang hindi pa kami, pero lumalabas kami. Tigilan na natin, parang ganun.
Fuck, Bea Alonzo yarn.
Yeah, parang ganun.
<laughs>
Tapos meron din nung one time, ito yung time na eh, talagang payat na siya.
Oh.
Tapos, nasa party siya. Tapos I guess nag-post ng story yung isang kaibigan niya, may isang babae doon.
Oh.
Minessage ko yung babae sa Instagram.
Why?
Tapos sinabi ko, um, uh, I know that you don't know me but I think you're cute. Sabi ko gano'n.
Oh
Tapos
Oh my God, gago,
my God!
nalaman niya. <laughs> Tapos nalaman niya.
put.
I know!
Ang toxic nun, gago ka talaga.
Nalaman niya. Nalaman niya. Tapos, kasi like, circle, like friend ng friend niya.
Friend niya?
So circle of friends nila.
Yeah, yeah, yeah.
So what happened was, nakarating dun sa, sa, sa ano, dun sa party.
What was that your intention?
Mm.
Like, um, hindi, hindi naman.
Na makarating?
Parang sabi, kasi nga parang nung time na yun, like parang, okay, I'm not on a serious note.
Ah.
You know what I mean?
Yeah, yeah, yeah.
Like I'm treading waters.
Mm-mm-mm. Yeah.
But I'm not, like I'm not proud of this. But yun.
You shouldn't be.
Tapos, tas sobrang galit niya.
<laughs>
Parang alam ko, parang nagalit sa akin yung mga kaibigan niya na nandun.
Yeah.
Kinakblock na kagad nila ako dun sa babae and then minessage nila ako
Yeah.
Uh, yeah.
directly. Tapos yun, nag-apologize ako sa kanya.
Yeah.
And then, yun nga, yung parang time na, actually pinag-usapan namin ito ng isang tropa, parang nung nalaman ko, umiyak siya sa akin nung one time, doon ko na na-realize na parang, okay, like, I'm, I'm holding on to someone, like, this is a gem right here.
Mm. Yeah.
Nice.
So it's a, it's a, would you say then it's a good thing that that happened?
Yeah. I think so, kasi like, it grounded me eh, na parang, unang-una, you're not that guy.
Yeah.
For me, like, like you're not that guy.
Yeah. Yeah.
Hindi ka ganun eh.
Yeah.
Parang, oh shit, okay. And then like, babaliwalay mo yung everything na maganda na.
Yeah.
And then like, for what?
Exactly.
Take take this all for granted for what?
Mm-hmm. Yeah.
Diba? For nothing? And then na-realize ko parang, okay, like, kasi nung time na yun, like sobrang, like yung payat na yun, I'm like, oh fuck man, what am I, throw- like, ano yung, I'm throwing this shit away?
Yeah.
Parang like other guys would probably like, you know, you know, like nung time na yun, and then I'm like, talagang naalala ko pa yung ano eh, yung moment na pinakilala, nung official na naging kami.
Yeah. Yeah.
Kasi na, <laughs> nalaman nila Tito Glenn, birthday ni Tito. Doon ako unang lasing na lasing.
Yeah. <laughs>
Holy crap. Tapos, kasi like, I don't know kung sino nakarinig. Out of nowhere, bigla akong hinag ni Ate Cosette.
Uh.
Sabi ni Ate, shit, Erwin, kayo na pala. Ganun.
Oh my
Kasi
<chuckles>
God.
si Ate Cosette yung bridge before, since twenty seventeen.
Mm-mm. Yeah.
Kasi nung time na wala pa si Kuya Badge, kaming tatlo lagi yung magkakasama eh.
Hmm.
Uh-uh.
Tas yun, ganyan, ganyan. Until noon, tas nang, nung, nung birthday ni Tito, sabi ko, of all the times na mabibreak to, news na to,
<laughs>
<laughs>
sa inuman pa ng mga tito.
Yeah.
Di syempre, kada abot ng shot.
Yeah.
Tapos, ang hindi ko makakalimutang moment, kasi nakikita na ako ni Tito noon, ini-invite nila ako.
Yeah.
Tapos, in-stop niya yung party sa gitna, sa backyard nila noon.
Holy.
I've been waiting for this moment for like for a long time.
Oh.
Sabi ni Titong ganun. Like, sobrang nirespect ko yun kasi nga takot ako sa dad. So,
Mhm.
Yeah, yeah, yeah.
obviously, she's a girl.
Yeah, oo.
Uh-uh.
Tatay yun.
<laughs> Yeah.
Di ba?
Favorite pa yan.
Nag-iisa pa. Favorite pa.
Oh my God. Like, sobrang, sobrang, like sabi ko, I never felt na parang ganun ka-accepting si Tito.
<laughs> Yeah.
Knowing na parang minsan natatakot ako kay Tito, di ba?
Mhm.
Yeah.
Like, sobrang, ang smooth nung pasok ko sa, sa kanila. Like, I never felt na parang, ano, like, alam mo yun, like, kasi obviously I have, be, like, parang hindi ako in good terms with my, you know, own blood.
Yeah, yeah.
So like, parang sabi ko, like, how can I find a family?
Yeah.
Mhm.
Like, not just one person, a family that would consider me a family like this.
Mm-hmm. Yeah.
Like, I never felt less of a family. Like, sa
Yeah.
Mm-mm, yeah.
inyo, di ba?
Yeah.
And pag kami ni Jack, nag-uusap lang, like, usapang lasing, minsan, parang,
Mm-mm. Oh, I love those.
<laughs>
yung like legit na talagang usapan na matino na parang, hindi ka makakahanap ng, ng, ng hindi lang ng, ng babae, kundi ng pamilya na ganyan sa'yo, bro.
Yeah. Yeah.
Like,
Mm-hmm.
Yeah.
parang, ang pakakasalan mo kasi hindi lang yung babae, kundi yung family, 'di ba?
That's true. Yep.
And sabi ko sa kanya, like, kasi being real, like, as guys, like, temptation is always gonna be there.
Yeah. Mm-hmm.
Tapos sabi niya, would you do it? Sabi niya ganun, if it comes up. Sabi ko, madaling sabihin na gagawin mo kasi like by word of mouth. Pero para sa akin, sabi ko sa kanya, pag nasa harapan mo na ang tumatakbo sa isip ko, yung pamilyang itatapon ko.
Yeah.
You know what I mean?
Yeah.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Nice, I like that.
Me too.
Kasi pag, like, sabi ko, yung pamilyang yan, sabi ko, hindi ko hahanapin yan.
Yeah. Naiyak ako.
Yeah, ako din.
You know what I mean? Like, I have something good going
<laughs> Yeah.
Yeah.
on para, para itapon ko yan, man. Like, sabi ko, for what?
Yeah.
It's not even one night.
Mm-hmm.
For thirty minutes.
I'm ten?
Not even thirty minutes. Five minutes.
<laughs> Two?
Sabi ko sa kanya, ay ko bro, for one, one pop. <laughs> One pop, bro.
<laughs> Just one bump.
Diba?
<laughs> Yeah.
I'm just like, yo, you gotta think about that. Pero like, kasi obviously, like, realistically speaking, it happens, diba?
Yeah. Mm-hmm. Yeah, of course.
Yeah.
And I think it's good na parang I'm being, like, like iniisip ko na agad Na, oh shit, like, anong gagawin ko when that, ay, and, and hindi ko naman iniisip na dumating sa point na yun eh.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Like, may mga usapang gag, usapang gago lang, like, yo, ganyan, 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 like, eh, tama to.
Mm-mm.
Like, alam mo yun, makikita mo mga babae sa
Oo.
Yep, yep, yep.
Facebook, oh, ganyan, di ba? But like, yung makaus, like, in, in, in person, yung lalandiin mo, no.
Mm-mm. Yeah.
And like, I always say na parang, Erwin, you're not that guy. You know what I mean?
Mm, that's, that's true.
Like, yung, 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 yung tinatry yung maging cool,
Yeah.
Mm-mm.
Mm.
kasi yun yung uso.
It's not even cool anymore.
You know what I mean?
Yeah, totoo yan.
Yeah.
Before cool siya, no?
You know what I mean?
Mm-mm.